So isang magandang umaga sa inyo lahat mga idol. Ayan. Ito na nga, pupuntahan na nga namin yung mag-asawa sa may bypass road, San Francisco, Victoria, Tarlac. Ito may dala tayong munting grocery sa kanila, dilata, kape, tsaka mga noodles mga idol. Tsaka tinapay na rin mga idol, no? Ayan. Tara mga idol, samahan nyo kami. So ito na mga idol, malapit na kami sa location. Dito sa may barangay San Francisco, Victoria, Tarlac. Puntahan namin ni Jeff Moto, yung mag-asawa na nakatira sa gilid ng daan. Ayan, may kunting regalo kami para sa kanila mga idol. So ito mga idol, nandito na kami sa location ni nanay. Ayan si nanay, oh. Sumisilip si nanay. Ayan. So bali ito mga idol, yung kanila tricycle. Dito lang sila lumilinong, oh. Dito lang sila natutulog o nagpapahinga. So ayun, doon sila naman nagluluto. Meron silang lutuan doon. Ayan, dito lang yan sa Barangay San Francisco, Victoria, Tarlac, no? So ayan, oh. So ayan, kasama ko si Jeff Moto, no? Kasama ko si Jeff Moto. Para bigyan si nanay ng konting tulong lang. Ayan.
Na lang.
Nay, ito na yung konting ano ko sa inyo, regalo ko sa inyo, kahit pang ano nyo lang na tay. Nay, mga dilata tsaka noodles po, tsaka tinapay, nay, no? Ayan. Ayan sir, meron.